Relax lang. Ayan, perfect. Hmm?
Tanaw ko alamat.
Dako kaayo, oh. Ayun mga kalugit, oh. Suki kay na ako ni sa Sige Lugit karon. Hmm. Ay mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron naman tayong client, oh, namaga ang kuko niya. Sakit kaayo. Di ba last time wala man na niya maga, no?
Wala.
Kini na pod. Nagaasa gani mo?
Real.
Torel, Davao City.
Kinsa real?
Ayan, kailangan natin i-overcut to.
Ay, classmate nako.
Pero dugay na ni namaga, bago lang.
Bago ra. Two weeks.
Ay, two weeks. Mm.
Tapos napalengke ako sir. Hindi makastart.
Dito na lang. Dito, dito no, para makaano ka.
one fifty.
Ay, kauban mo. Kauban mo daw. Ah, binawang ko. Sakit, relax lang. Ayan, perfect. Hmm?
Tanaw ko alamat.
Dako kaayo, oh. Ayun mga kalugit, oh. Suki kay na ako ni sa Sige Lugit karon. Hmm.
Okay.
Mm.
Lugi.
Okay lang paginlo daw.
Gilista mo to dayo wala.
Ah.
Ay, wala pa nag ano.
Sa kape.
Ayan. May gani kay way mo ginapadugay no. Ikaw gyapon mag-suffer.
Ubo na lang pagtulog sa
Oh, di ba?
Sobra. Kuya, ang bising ko. Ilibog na siya. Ilibog siya.
Sakit.
Tara, mama.
Wait lang kay basa ko.
Ayan. Sakit pa. So ayan, okay na. Asa magic sarap ta day? Ang magic sarap ipagawas. Jurassic Park.
Flawless na yata, ma'am.
Ayan. Okay na jud siya. Tanggal na. Ayan, okay na. Yung mga kalugit, perfect na, okay na kaayo.